Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayun oh. Ayun. Tampungi ko natin. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun oh. Yan. May nakain pa siya mga kabusing.
Huli pa siya ng ano.
Yun. Mga kabusing, may nakita pa naman si Bayaw dito. Yan. Nasa ilalim. Ayun ang model. Dumating na.
<laughs> Ay mga kabusing oh.
Yan.
Ang ganda. Takpan natin.
Okay. Mga kabusing, maghahanta naman kami ng gagamba ngayon. Uh, paulan pa mga kabusing, pero sana hindi kami maabutan ng ulan. Yun oh, may maulap pa sa langit mga kabusing. Ah, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba ngayon. Tingnan natin kung may makita ba kami. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun oh. Yan. May nakain pa siya mga kabusing.
Huli pa siya ng ano.
Yun.
Kunin natin.
<laughs> Kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayun oh. Ayun. Tampungi ko natin.
Kamay gini siya. Kuyos.
Ayan mga kabusing, maitim na parang bagong itlog. Okay. Yan. Tumakas. Ang layo ng bahay niya mga kabusing. Ayun. Dalhin natin mga kabusing.
Okay.
Mga kabusing, may nakita pa naman si Bayaw dito. Yan. Nasa ilalim. Ayun ang model. Dumating na.
<laughs> Ay mga kabusing oh.
Yan.
Ang ganda. Takpan natin.
Yun. Haba ng galamay mga kabusing. Oh.
Swerte tayo ngayon mga kabusing. Marami tayong ano.
Pangatlong huli mga kabusing. Yan, ang model oh.
Okay.
<laughs> Yan mga kabusing, si pamangkin naghanap ng gagamba. Ay, may baka pa doon oh. Yan. Tapos si Bayaw nasa baba. Ayun. Ayun si Bayaw. Ah, sana may marami tayong makuha ngayon. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin oh. Nandun si pamangkin. Puntahan natin.
Ayun, may mumu.
Uy!
Ayun. <laughs> Saan na yun? Ayun.
Ayun oh, laki.
Ito yung bahay niya mga kabusing oh.
Ang laki mga kabusing. Ang laki.
Yan. Laki. Ang laki pala oh.
Oh, ang laki.
Yan.
Uy, bumitay. Ayun oh, tara.
Saan na yun? Eh, nasa baba siya mga kabusing. Ito yun.
Yan mga kabusing. Ang laki.
Ayun.
Oo, okay. Yan oh. Grabe. Good size na good size mga kabusing. Kunin natin yan. Paldo.
Okay, kunin natin.
Okay.
Yan. <laughs> Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Yan, nasa baba lang siya mga kabusing. Yan, malayo tayo. Tingnan natin kung ayun oh. Yun, tumakas mga kabusing. Nagpalayo man daw. Bungkag man yung balay. Dito tayo. Dito tayo mga kabusing. Ayun, ang gagamba. Yan, gandang kulay. Gandang kulay niya mga kabusing oh. Yan, bumalik. Ayun, nasa ilalim. Yun. Pero nakulangan pa ako sa kanya. Medyo butyog. Hindi lang natin kunin. Mga kabusing, puntahan natin si Ibayaw. May nakita siya doon. Ay! <laughs> Slide. Aman. <laughs> Ayun, nakataliko dito tayo mga kabusing. Ayan, yun ang gagamba. Oh, tumakas na. Tumakas na si gagamba. Ayun mga kabusing oh. Yun. Dito pala yung bahay niya. Ayan, bumaba. Bumaba si gagamba. Nandiyan lang oh. Bakit yung mga gagamba ngayon patakas pababa? Ayun. Yun siya mga kabusing. Hindi masyado maklaro. Ayan.
Okay, hindi lang natin kunin mga kabusing. Ito yung bahay niya na sira. Hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Hindi pa ako na lakihan sa kanya.
Okay mga kabusing. Tapos na kami sa paghunt. May, may nakuha na kami. Bumaba na kami kasi umaambon na mga kabusing.
<laughs>
Baka maabutan pa kami ng ulan.
Ayan o, paulan.
So, paki-follow at subscribe na lang sa Facebook at YouTube namin mga kabusing.
Ulan-ulan na oh.
Paki-like, comment and share. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para lagi kayong updated sa mga bagong videos namin. Salamat sa panonood. Magandang gabi.
Okay.
Okay.
Yan, si pamangkin mga kabusing. Pauwi na tayo.